Hello, Bashers! So, nandito ako ngayon sa Pagetek Food Court dito sa Rizal Avenue, Puerto Princesa City, Palawan. At nandito ako para bisitahin at tikman ang mga pagkain sa bagong bukas na Sisig Queen. So, tara!
So, eto na nga yung tag one hundred twenty pesos na sisig na may kasama ng Java rice plus meron pang one Coke mismo. Ito yung bestseller at tipid meals offer ng Sisig Queen. Actually, bagong branch nila ito dito kaya pinuntahan na namin. Available sa kanilang sisig and chicken, pork at tofu na pwede nyo ring orderin sa Tipid Meals or a la carte. Ang maganda nga dito ay hindi lang pang solo order ang meron sila kasi they also have for barkada na three to four packs and family na up to six packs naman. Baka nga lang napapaisip kayo sa serving nila for group, don't worry dahil naka-per scoop talaga sila. Must try din ang kakaiba at ngayon ko lang din nasubukan na sisig burger. seventy pesos lang ito, buy one take one na. Ang pinaka nagustuhan ko nga dito sa kanila ay ang pork sisig at chicken adobo na mas pinadagdag sarap pa dahil medyo spicy. By the way, may dalawang branch nga pala ang Sisig Queen dito sa Puerto Princesa. First nilang branch ay sa Barangay San Manuel na open from four p m to eleven p m. At itong pangalawang branch nila and newly open naman ay dito sa Pagetek Food Court sa Rizal Avenue na open from eleven a m to ten p m. Para sa mga gustong magpa-deliver, yes, it's possible dahil may delivery partner silang Backride at Happy Up. So guys, itry nyo na rin here sa Sisig Queen. Yun lang. Bye!